Idol, real talk. Sino ang top five na pinakamagagandang celebrity at artista para sa'yo? Okay, real talk to ah. Para sa akin, ang pinakamagandang artista ko, top one to one million ay ang asawa ko, si Sarina Agassi. Crush na crush ko yan eh. Idol na idol ko yan, lalo na pag nagra-rap, lalo na pag nag-workout siya, ang hot niya, ang sexy niya, pag nagluluto niya, woo! Sarap na mga niluluto. Sobrang bait pa. So, napakaswerte ko. Siya yung the only one, the one and only Sarina Agassi, ang pinakamaganda para sa akin.
Ah!
<laughs>
Dan!
Love na love.
Love na love kita.
Sabihin nila may nakatutok na barel.
<laughs>
<laughs> Hindi, wala, wala. Ano yan? Yun lang para sa akin. Tignan mo. Love, sino pinakagwapong hunk Hollywood lahat para sa'yo?
Carlos Agassi.
Diba?
Yeah.
Best friends talaga kami. Bagay na bagay kami, di ba? Pareho kami na ng Topax.
Tama kayo. Mali kami.
We're not your doctors. Do what
Do